Mangahoy ta, guys.
Nagunsa ka dira, Noy?
Mangahoy ko kay wala na ang akong gasol. Wala na isuod. Gasulbong ang kayo ba? Diba mo na mahal ra ba kayo ang pakarga? So ngani lang ta kay kani dili ni paliton. Kusog kaayo ni musiga.
<laughs> Niapel ka sa kuan ay Survivor?
Ha?
Niapel ka sa Survivor?
Oh, sige.
<laughs>
Bantay-bantay lang ta, mga lodi, kay basig na ani dinhi halas. Hello. <laughs> Baga na kay mignaong no.
Usa ka baga na pila ka dangaw?
Dili na masamad oy.
Di na masamad oy. Eh na. Pabagaan mo sa naong.
Oh, siga na kayo ni, siga.
Sa nga ngaan nga kuan ay kawayan?
Kuan ni siya lunas.
Lunas dili ni kayali.
Siya lunas.
Dili ni kayali.
Adto ni sa Pampanga, may tawag nila bawgin.
Okay, bawog man.
Bawgin ni ngadto. Gahi sila eh, gahi.
Ha?
Gahi ni guon.
Yeah.
Gahi siya pero humok sa bukbok.
Oy. Magapak man guro ni.
Ha?
Magapak.
Lamin siya isaog kay hamis.
Bukbukon lagi.
Ay lamin mo gamiton og kuan. Pangsawsawg lang ba kayag, bangko. Libre na ang Ha?
Sa luto ninyo ni. Oh, kahoy, kahoy sa inyo.
Ang kahoy uy. Palit rabiya mi. Ay, ang kahoy. Basta ang bito purdoy naman. Patay luuya sa akong sundang uy.
Bakit? Ako masul na machite mo gida.
Di mo ni.
So,
Patay. Hala, suroy.
Kabayad juga na mahal ba ko palit ana.
Hala. Babayron jud ko niya, unsaon man ni. Babayron man jud ko niya ni kay nangalumo man. Mamaon na sa mga ngipon, mga lodi oh. Nga absent ng uban. <laughs> Ah, kani eh. Siga bagha ni nga puro man ni anay ang suod. Kahoy eh. Lisod ang kahoy sa amo eh.